So what's up mga ka-agri? So ayun, uh, meron naman tayong papisa ngayong uh, breeding season. So ito po yung unang papisa namin dito. So ayun, napakarami pong napisang um, itlog. So ayun, marami po tayong sisiw ngayon. So dito po sa drawer na to, merong tatlong hindi napisa. Dito naman, meron po dyang dalawang hindi napisang itlog, or yung isa nakalabas pero hindi siya patay na po nung lumabas. So ayun, marami po yan na tatakot lang sa boses ko. Ayan, sumiksik sa ilalim din. Ito rin po. So ayun, <clears throat> sa pag-breed natin, lagi natin katuwang ang product ng battlecock na Egg one thousand. So ang Egg one thousand po ay mayroong vitamin B complex. So ano ba yung nagagawa ng B complex sa ating mga manok? So ito po ay nagpapalakas ng ating mga breeder. So ayun, kapag malakas yung ating mga breeder, mas mataas na rin ang production nila ng itlog. At ang B-complex naman po ay ah, nakakatulong para po hindi tumaas ang mortality or pagkamatay ng ating mga sisiw na kahit napipisa sila, pero namamatay po yung mga sisiw natin. Then, sunod naman po ang um, Egg one thousand ay merong vitamin E. So ano naman po ang naitutulong ng vitamin E sa ating mga breeders? So ang vitamin E po ay nakakapagpaganda ng quality ng mga itlog natin at nakakapagparami ng itlog ng ating mga breeders at nakakapagpataas po ito ng fertility ng ating mga breeders. So ayan. Then sunod naman po, um, ang pangatlo po, we have the zinc, zinc oxide. Ang zinc oxide naman po ay nakakatulong sa normal na paglaki ng mga manok at syempre sa skeletal development ng mga manok at syempre sa pag-produce po ng hormone. So yung hormone po, yun ang nagbibigay ng senyales or go signal sa mga manok na mag-breed or magpasampa at sumampa para po makapag-produce ng itlog or makapag-produce ng fertile egg na i-incubate natin at papipisa natin. Sunod naman po, ang Egg one thousand ay merong selenium. So ano naman po ba ang nagagawa ng selenium sa ating mga breeders? So ang selenium po ay panglaban sa sakit na idudulot ng mga pabago-bagong panahon at sa stress, syempre sa pangingitlog at sa pagsampa ng mga roosters natin.
At nakakapagpataas din po ng production ng itlog ang selenium. Then sunod po, ito po ay ang ating folic acid. So bakit po ba may linya yan? Kung makikita nyo, may linya ang folic acid sa Egg one thousand kasi yan po ang pinaka-importanteng sangkap ng, eh, ng Egg one thousand. So ano po ba ang nagagawa ng folic acid? Ang folic acid po ay nakatulong or, um, importante para sa hatchability ng ating mga fertile eggs or yung mga may similyang itlog. So para po siya mapisa or hatchability na ng mga itlog na yon. At ang paglaki or weight gain ng ating mga manok at, um, ang size po ng ating mga sisiw na mapapisa. So yun po, yun po nakakatulong or importante po yung folic acid para po mga malalaking sisiw yung mapuproduce natin kapag po nag-incubate tayo. So yun po ang nabibigay ng folic acid at sa initial average weight po ng ating mga manok na mga breeders at syempre ng ating mga sisiw. So ayun, gumamit po tayo ng Egg one thousand para po tuloy-tuloy ang pangitlog ng ating mga manok. <clears throat> At syempre, makaproduce tayo ng mga magagandang sisiw. So ayan po, papakita natin ulit. So nagtatago sila, ito, kasi na hindi sila sanay. Bagong pisa pa lang, ngayon na gugulat sila sa boses ko. Then ito po. So ayun, napakarami po. Goods na goods yung product, um, hatch, sabi ang hatch nito. So hindi ko lang po na-compute yung ilang, um, ang yung percentage ng, ay yung hatching rate nito. Pero napakarami po yung napapisa natin. So ayun, gumamit po tayo ng battlecock. Dahil sa battlecock, lagi kang lamang.